Hi, Glaiza!
Hello!
Hello, my friend.
Hello, hello.
Hello! Hello, Charles. Okay, field trip to, <laughs> sabi mo, di ba? <laughs> Nandito tayo ngayon sa isang bus na Wi-Fi ready, perfect para i-explore ang ating bagong produkto up for review, ang Samsung WB150. Oh, dalawang kulay niyan, may white and black.
So far, gusto ko yung itsura niya. Ang lakas maka Star Wars. <laughs> Di ba?
Gusto ko rin malaman gaano siya ka-user-friendly.
First time ko rin makahawak ng wi-fi camera.
Huhusgahan ng ating reviewers ang tatlong wi-fi cameras base sa features, design, and value for money.
Okay, wag na natin patagalin ito. Let's go!
Okay, Let's get it on!
Biyahe na tayo! Yes! Last two! Manong driver, drive us crazy. Hello! Pop na pop!
Kanya-kanyang testing ng Samsung WB150 ang ating reviewers. Habang ako naman, feeling model.
Para lang ang mascot nyo, ah.
Nag-e-enjoy ako sa kanya kasi marami siyang features katulad niyan. Oh.
Nailagay na agad dito.
Gusto niyo yun?
Oo.
<laughs> Ang ad, di ba? Pang-model lang.
Oo.
Gusto mo siyang i-upload, pindutin mo lang yung menu. Bilang may wifi itong bus na ito, Facebook.
Choose
Okay. Tapos kumanta lang tayo ng isang stanza, naka-upload na siya. Ganun kami.
Ganun lang.
<laughs>
Sinilip ni Glaiza sa cellphone niya ang kanyang Facebook account. And voila! Uploaded na nga ang kanyang nakunang pictures mula sa Samsung WB150.
Malinaw, ano?
Bilis, ha?
Nag-upload na ako ng 5 pictures ng sabay-sabay. Tapos nagdagdag ako ng isa pa. Ang na-notice ko, nilagay niya sa parehong album.
Anong nilingisi-ngisi mo riyan, Charles, ha? Wow! Nakapost na agad sa FB ang picture niyo ni Glaiza. Ano to? Fan meets idol?
32 likes agad, ang dami. Sabi na eh. Ayan o, si Glaiza ba yan?
Patikim pa lang yan, reviewers, dahil hindi lang dito sa Wi-Fi bus masusubukan ang wi-fi cameras nyo!
Robot nga! Cute oh. Oo. Bubuka-buka pa yung sumasarap-sarap yung mata eh.
Ay, Stig! Nagbe-blink siya.
Hindi na mapigilan ng reviewers ang mag-capture ng videos ng iba't ibang robotic animals gamit pa rin ang Samsung WB150.
So, nandito tayo sa Robot Zoo at maraming mga robots at masasaya sila. Try ko maglambitin like a bata.
Save me!
Pa-cute. Yan. Natakot, natakot. Nagulat. <laughs> Nagalit, nagalit. Yeah. <laughs>
Tuwang-tuwa naman sa effect sa pictures ang mga reviewers, kaya click pa rin ng click.
Huwag na rin, bro.
Yan. Alright, picture.
Picture in a picture, split shot, live panorama, at marami pang iba.